Narinig mo na ba ang mga kwento ng mga kayamanang nakalubog, ang mga gintong barya na nagliliwanag sa ilalim ng dagat, o ang mga barkong puno ng hiyas na nagpahinga sa pusod ng karagatan? Marahil, nakita mo na ang mga larawan ng mga scuba diver na naghahanap sa mga lumang barko, o nabasa mo na ang mga libro tungkol sa mga pirata at sa kanilang mga nakatagong kayamanan. Pero, gaano ba talaga katotoo ang mga kwentong ito? Hindi lamang simpleng alamat ang mga kayamanan sa ilalim ng dagat. Sila ay mga tunay na bahagi ng ating kasaysayan, mga patunay ng mga sibilisasyon na nagdaan, at mga misteryo na patuloy nating sinusubukang lutasin. Sa paglalakbay natin ngayon, hindi lang tayo basta magtatampisaw sa mga kwento ng mga kayamanan. Susuriin natin ang mga totoong lugar kung saan natagpuan ang mga kayamanan, ang mga pamamaraan kung paano sila nawala, at kung paano natin sila natutuklasan muli. Magsisimula tayo sa pag-alam kung paano nagkaroon ng mga kayamanan sa ilalim ng dagat. Paano nga ba nagtatapos sa ilalim ng tubig ang mga ginto, pilak, at hiyas? Ang sagot ay hindi lamang tungkol sa mga pirata at sakuna sa dagat. Maraming salik ang nagiging dahilan, mula sa mga digmaan at kalakalan hanggang sa mga natural na kalamidad. Susundan natin ang mga bakas ng mga barko na lumubog, ang mga ruta ng kalakalan na naging daan sa pagkawala ng mga kayamanan, at ang mga modernong teknolohiya na ginagamit upang tuklasin ang mga ito. Hindi lamang ito tungkol sa paghahanap ng kayamanan, kundi tungkol din sa pag-unawa sa ating kasaysayan. Ang bawat barya, bawat piraso ng alahas, at bawat labi ng barko ay may kwento na isinasalaysay. Kwento ng mga taong nabuhay, naglakbay at naghangad. Kwento ng mga imperyo na bumagsak, ng mga kalakalan na umunlad, at ng mga kultura na nagtagpo. Sa pag-aaral natin, malalaman natin na ang paghahanap ng kayamanan sa ilalim ng dagat ay hindi lamang isang pakikipagsapalaran, kundi isang napakahalagang gawain. Sa pamamagitan ng pagtuklas at pag-aaral sa mga kayamanan, mas lalo nating nauunawaan ang ating pinagmulan. Kaya't humanda na tayo sa isang paglalakbay sa ilalim ng dagat, kung saan matutuklasan natin ang mga alamat ng mga nawalang kayamanan, at kung saan ating matutuklasan ang mga lihim na nakatago sa pusod ng karagatan. Sa pagtuklas ng mga kayamanan sa ilalim ng dagat, hindi natin maaaring kalimutan ang papel ng mga modernong teknolohiya. Bukod pa sa pag-alam ng mga lokasyon ng mga lumubog na barko, kailangan din natin ng mga kasangkapan upang mahanap at ma-extract ang mga ito. Ang mga sonar, na gumagamit ng tunog upang makita ang mga bagay sa ilalim ng tubig, ay naging mahalagang instrumento. Sa pamamagitan ng pag-scan sa S I B, natutukoy nila ang mga hindi regularidad na maaaring maging palatandaan ng mga lumubog na barko o iba pang mga istruktura. Dagdag pa rito, ang mga remotely operated vehicles, R O Vs, o mga robot sa ilalim ng dagat, ay nagbibigay daan sa atin na bisitahin ang mga lugar na hindi kayang puntahan ng mga tao, tulad ng malalim na bahagi ng karagatan. Gayunpaman, ang paggamit ng mga teknolohiya ay hindi lamang tungkol sa paghahanap.
Mahalaga rin ang pag-iingat sa mga kayamanan na natagpuan. Ang mga barko at mga artifact na nakalubog sa dagat ay kadalasang nasa mahinang kondisyon dahil sa epekto ng tubig alat at ng mga organismo sa dagat. Ang mga propesyonal na arkeologo at conservators ay nagtatrabaho upang maingat na alisin, linisin, at mapanatili ang mga natuklasan. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral, maaring alamin ang mga detalye tungkol sa mga barko, ang mga taong nakasakay, at ang kanilang mga kalakal. Ang mga pamamaraang ito ay hindi lamang nagbibigay ng mga kayamanan sa kasaysayan, ngunit nagbibigay rin ng mga oportunidad sa iba't ibang larangan. Sa pag-aaral ng mga lumubog na barko, natutuklasan natin ang mga bagong kaalaman tungkol sa mga ruta ng kalakalan, ang mga kasanayan sa paggawa ng barko, at ang mga pamumuhay ng mga tao sa nakaraan. Bukod pa rito, ang mga natuklasan ay nagiging inspirasyon sa mga artista, manunulat, at filmmaker na nagbibigay ng mga bagong interpretasyon at kwento. Ngayon, isipin mo kung paano nagiging mahalaga ang mga natuklasan na ito sa ating pag-unawa sa ating mga ninuno at sa kanilang mga pamana. Sa bawat barya, bawat piraso ng seramika, at bawat labi ng barko, mayroon tayong pagkakataon na makakita ng mga detalye na nagbibigay liwanag sa ating kasaysayan. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga kayamanan sa ilalim ng dagat, hindi lamang tayo nakatuklas ng mga kayamanan, kundi nakakatuklas din tayo ng ating sarili. Sa paglalayag natin sa malalim na karagatan ng kaalaman, nakita natin ang mga anino ng mga nakaraan, ang mga tahimik na saksi ng mga nagdaang panahon. Mula sa mga unang hakbang ng pagtuklas, hanggang sa masalimuot na paggamit ng teknolohiya, nabuo ang isang larawan, isang mosaic ng mga kwento, mga misteryo, at mga pangarap na lumubog sa dagat. Hindi lamang ito tungkol sa paghahanap ng ginto o pilak, ito ay tungkol sa paghahanap ng ating mga ugat, ng mga hibla na nagtatahi sa ating kasaysayan. Sa paghahanap natin ng mga kayamanan, nakita natin ang mga bakas ng mga sibilisasyon, ang mga palatandaan ng mga imperyo na lumipas, at ang mga alaala ng mga taong nabuhay sa ating mundo. Ang bawat labi ng barko, bawat barya, bawat piraso ng seramika, ay nagsasalaysay ng isang kwento, isang kwento ng kalakalan, digmaan, at paglalakbay. At habang pinag-aralan natin ang mga ito, natutuklasan din natin ang ating sarili. Sa pagmamasid natin sa mga ito, tila tayo ay naglalakad sa isang malawak na palayan, kung saan ang bawat butil ng palay ay kumakatawan sa isang bahagi ng ating kasaysayan. Ang mga kayamanan sa ilalim ng dagat ay tulad ng mga binhi na itinanim sa lupa, na naghihintay na tumubo at magbigay ng bunga. Ang ating pagtuklas ay ang ating pag-ani, ang pagkuha sa mga kayamanan, hindi lamang upang makita, kundi upang maunawaan ang mga aral na nakatago sa kanila. Sa paglalakbay natin, natuklasan natin na ang dagat ay hindi lamang isang libingan ng mga kayamanan, kundi isang aklatan ng kasaysayan.
Ang bawat pahina ay naglalaman ng mga kwento ng mga bayani, mga mandaragat, at mga mangangalakal. Ang bawat titik ay nagpapahiwatig ng mga misteryo na naghihintay na matuklasan. Refleksyonin natin ang mga natuklasan, ang mga kayamanan, ang mga teknolohiya, ang mga kwento. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, ano kaya ang ating matutuklasan? Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa ilalim ng dagat, sa mundo ng mga kayamanang nalibing sa pusod ng karagatan, tila tayo'y nakatayo sa isang bangin, nakatanaw sa malawak na tanawin ng kasaysayan. Hindi lamang tayo naglakbay sa mga lugar na may kayamanan, tayo rin ay naglakbay sa ating mga sarili. Sa bawat gintong barya na natagpuan, sa bawat labi ng barko na binigyan ng bagong buhay, tayo ay nagkaroon ng pagkakataong masilayan ang mga anino ng ating mga ninuno, ang mga kwento ng kanilang mga buhay, at ang kanilang mga pangarap. Ang mga kayamanan sa ilalim ng dagat ay hindi lamang mga bagay na matatagpuan, sila ay mga salamin na nagpapakita ng ating pagkatao. Sila ay nagpapaalala sa atin na ang ating kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa mga dakilang hari at reyna, kundi tungkol din sa mga karaniwang tao, sa kanilang mga sakripisyo, at sa kanilang mga tagumpay. Ang bawat barko na lumubog, ang bawat kayamanan na nawala, ay naglalaman ng mga kwento ng pag-asa, ng pagkabigo, at ng pag-ibig. Sa pag-aaral natin sa mga ito, natutuklasan din natin ang ating sarili. Sa ating pag-aaral, nalaman natin na ang dagat ay hindi lamang isang lugar ng panganib, kundi isang lugar din ng pag-asa. Ito ay isang lugar kung saan ang mga kayamanan ay nagtatago, naghihintay na matuklasan, naghihintay na ibunyag ang kanilang mga lihim. Ang mga kayamanan ay hindi lamang mga ginto at pilak, sila ay mga aral na dapat nating matutunan. Sila ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pag-iingat, ng paggalang sa ating kasaysayan, at ng pag-unawa sa ating mga ninuno. Kaya't sa pagtatapos ng ating paglalakbay, ano ang dapat nating gawin? Ang tunay na gawain ay nagsisimula ngayon. Hindi lamang tayo dapat maging tagamasid ng kasaysayan. Tayo ay dapat maging mga mananaliksik, mga tagapagbantay, at mga tagapagtaguyod ng ating mga kayamanan. Tayo ay dapat maging handa na harapin ang mga hamon upang protektahan ang ating mga pamana at upang ipagpatuloy ang paghahanap ng kaalaman. Hayaan nating ang ating paglalakbay sa ilalim ng dagat ay maging isang inspirasyon, isang paanyaya na magpatuloy sa pag-aaral, paggalugad, at pagtuklas. Hayaan nating ang mga kayamanan sa ilalim ng dagat ay maging mga gabay sa ating paglalakbay sa buhay. Sa huli, ang pinakamalaking kayamanan ay ang kaalaman at ang pag-unawa sa ating mga sarili at sa ating mundo.